Isa sa mga pinakamalulungkot na bahagi ng showbiz ay ang pagkawala ng ilang artista sa mga trahedyang aksidente sa kalsada. Sa kabila ng tagumpay at kasikatan, nagpapaalala ang mga pangyayaring ito na walang sinuman ang ligtas sa kapahamakan sa daan. Narito ang limang kilalang personalidad na pumanaw dahil sa mga ganitong insidente. A J Perez, isang rising teen star ng A B S C B N. Si A J Perez ay pumanaw sa murang edad na eighteen matapos ang isang malagim na aksidente sa Tarlac noong April seventeen, two thousand eleven. Galing siya noon sa isang show sa Dagupan nang bumangga ang van na sinasakyan niya sa isang bus. Dahil sa lakas ng impact, si A J ang pinakamatinding tinamaan at agad na binawian ng buhay. Marami ang nalungkot sa kanyang pagpanaw dahil isa siya sa mga pinakapromising na aktor ng kanyang henerasyon. Ang kanyang aksidente ay naging paalala sa lahat ng artista na dapat laging inuuna ang kaligtasan sa biyahe at huwag magmadali sa kalsada. Ric Segreto, ang tinig sa likod ng mga klasikong awitin tulad ng Don't Know What to Say, Don't Know What to Do, at Loving You. Si Ric Segreto ay nasawi noong November sixteen, nineteen ninety-eight matapos mabangga ng bus habang nagmumotorsiklo sa Makati. Isang mahusay na mang-aawit at aktor, hinangaan siya sa kanyang talento at disiplina. Ang biglaang pagkamatay niya ay labis na ikinagulat ng mga tagahanga at kasamahan sa industriya. Hanggang ngayon, ginagamit ang kanyang pangalan bilang simbolo ng kababaang loob at dedikasyon sa musika. Tyron Perez, isang aktor at dating Starstruck finalist, natagpuang wala ng buhay si Tyron Perez sa loob ng kanyang kotse sa Valenzuela City noong two thousand eleven. Bagamat may mga haka-haka sa likod ng insidente, malinaw na ito'y naganap habang siya ay nasa kalsada. Kilala si Tyron bilang isang tahimik ngunit masipag na artista, kaya't labis na ikinagulat ng publiko ang kanyang pagkawala. Ang kanyang kwento ay nagbigay babala sa marami tungkol sa kahalagahan ng kalusugan sa pag-iisip at kaligtasan habang nag-iisa sa daan. Halina Perez, isa sa mga sikat na sexy actress noong early two thousand. Si Halina Perez ay nasawi sa isang car accident sa Camarines Sur noong two thousand four. Galing siya noon sa isang show nang mawalan ng kontrol ang van na kanyang sinasakyan at bumangga sa isang truck. Sa edad na twenty-two, biglang nawala ang isang batang artista na may malaking potensyal. Marami ang nanghinayang, lalo na't nagsisimula pa lang siyang makilala sa industriya. Ang kanyang pagpanaw ay nagsilbing babala na kahit sa kasikatan, ang kamatayan ay maaring dumating sa isang iglap.
Claire de la Fuente. Bago tuluyang pumanaw dahil sa karamdaman noong two thousand twenty-one, minsan ding nasangkot si Claire sa isang aksidente sa kalsada noong dekada ninety. Nakaligtas siya noon, ngunit ang karanasang yun ay madalas niyang ikwento bilang paalala na ang buhay ay parang biyahe, puno ng panganib at hindi mo alam kung kailan titigil. Sa kanyang pagpanaw, marami ang muling nakaalala sa kanyang mga awitin at sa inspirasyon niyang iniwan bilang Asia's Sweetest Voice. Matapos ang mga trahedyang ito, umapaw ang kalungkutan at pakikiramay mula sa mga tagahanga at kapwa-artista. Sa social media, maraming netizens ang nagbalik-tanaw sa masasayang alaala ng mga nasawing bituin. May mga nagbahagi ng mga lumang larawan, pelikula at awitin bilang pagpupugay sa kanilang naiambag sa industriya. Ayon sa ilan, ang mga artista ay maaring mawala pero ang kanilang mga obra ay mananatiling buhay. Ang mga pangyayaring ito ay nagsilbing malaking paalala sa publiko na sa bawat biyahe sa kalsada, sikat man o hindi, laging isaisip ang pag-iingat dahil ang buhay ay isang biyaheng hindi natin alam kung kailan patatapos.